Nung unang lapag ko, nireco sa akin to ni Sir Paulo. Sinama ko na si Chiclet pagbalik ko. Bukod sa branch exclusive ramen, nagdagdag kami ng mga appetizer namin. Yan lahat ang inabot. Tapos last minute ako nag-decide na mag-ginger ale kaya nakahiwalay yan. First time kong umorder ng drink sa kanila, hindi ko alam kung standard na may chilled glass na kasama. Si Sir na nagsalin, wala akong tulak kabigin. Siya nga pala si Sir Mark ang nag-serve sa amin. Alam ko nakabili na ako nito kung tama ang memorya ko, si Stanford at Shaw, magkapatid to. Eto, nagkalapagan na. Unang sinerve yung pangmalakasan nilang gyoza. Tas hanep nagulat ako, may pabib pala sila. Hindi ako nabigyan ng ganito nung una kong bisita. Si Chiclet, yung tantanmen ang order niya. Mild spicy lang para di masunog ang dila. Eto naman yung kanilang garlic chicken chahan. Ang sarap ng timpla ng fried rice, manamis-namis na hindi kaalatan, yung manok ang ganda ng pagkakaihaw niyan. Makatwiran lang na ito ang pinakamasarap na chahan na natikman ko kasi 390 pesos ang presyo nito. At eto na yung binalikan ko. Si Sir Mark, pinaulanan niya ng keso. Ang galing kasi kung anong itsura niya sa litrato, ganun siya kapag sinerve sa'yo. Hindi nakakaumay yung apat na klase ng keso na hinalo nila dito. Masarap, pero para siyang pomodoro na sinabawan mo. Pag in-order mo to, dapat gusto mo talaga o gusto mo mag-try ng bago. Kasi in my humble opinion, bukod sa mahal na presyo, baka hindi nito mabigay yung comfort mula sa broth ng ramen na nakasanayan mo. Bukod sa Rossi Ramen, isa to sa mga binalikan ko yung kanilang tsukune. Sana tama yung pagkakabigkas ko. Mekos-mekos mo hanggang humalo yung itlog ng husto. Kung ano yung laman ng gyoza, eto rin siya. Inihaw lang nila. Malasa. Pero for 280 pesos, mas mahal pa siya sa limang pirasong gyoza. Eto naman yung Tori Momo, chicken thigh na binarbecue. Again, masarap to. Pero karamihan sa mga ramen na pagpipilian mo, may kasama ng chicken thigh na binarbecue. Piliin mo lang maigi para hindi maging redundant for you. Eto naman yung kanilang Tabasaki Gyoza. Ang interesting niya in fairness ha. Bale, boneless chicken wing siya na gyoza filling yung laman niya. Kaya interesting kasi ang seamless nung pagkakalagay ng filling. Tignan mo, oh, buo yung chicken wing. For 230 pesos, pwedeng orderin ko to next sa gyoza dahil sa presentation niya. Bukod doon, parang tsukune, kuha mo na yung lasa ng gyoza, inihaw pa. Kadalasan talaga sa inihaw na pakpak, medyo hilaw pa to. Kung sakali, para sa akin, yun ang magiging problema ko kasi hindi mo siya makakain ng buo. Hindi mo masusulit yung pera mo. Kung katulad kita na mahilig sumubok ng iba, i-go mo na. Pero kung ikaw yung tipo na gusto yung nakasanayan na, lalong walang problema. Kasi ang mahalaga, yung masaya ka. Nyarap!